Hello guys, good afternoon. Andito tayo sa ating panibagong vlog mga guys. For today's video mga guys, nag-aapoy ako dito mga guys dahil sa daming lamok. Ang lalaki kasi ng kahoy mga guys. Ayan po. Kitang-kita niyo po yan mga guys. Ayan. Napapalibutan. Kaya sinusunog ko yung mga damo-damo mga guys. Ayan. Tapos para naman may mga bunga na rin po yun mga guys, yung ano natin, mangga. Tapos itong langka, mayroon ng bunga mga guys. Ayan. Hindi na makita mga guys. Ayun mga guys, oh. Ayan. May bunga na po. At saka mga guys, daming lamok dito banda sa amin. Kaya nag-ano ako ng bonfire. Ayan mga guys. Daming ano, kasi bundok dito mga guys, ang daming ano, daming lamok talaga, promise. Ang hirap. Oh, daming lamok. Patay. Ay, nakaligtas pa mga guys. Yan. Kaya medyo ano dito mga guys, dami mga dahon-dahon. Ayan mga guys. Naglilinis po ako, baka sakaling mabawas-bawasan yung lamok. Ayan mga guys. Kaya ano muna tayo. Dito tayo mga guys. Naglilinis. Ayan, samahan niyo ako mga guys. Balikan natin mga guys, baka mamaya kumalat. Hirap na mga guys. Kailangan konti-konti lang mga guys para Ayan mga guys. Sa inyo ba mga guys, marami bang lamok? Dito sa amin, sobrang daming lamok. Buti na lang wala yung bata, wala yung mga bata dito mga guys, walang bata. Ayun mga guys, hindi makikita yung mga lamok. Kaya ang gagawin natin, magpapausok tayo para mamatay yung mga ano, damo, ng laglag, ng mga dahon-dahon. Gabi naman. Pero bawal magsunog mga guys. Pero kailangan. Kasi tatakot sa mga dinggi-dinggi. Ay, nako. Pausukan natin mga guys. Para matanggal yung mga masasamang espiritu. Yan mga guys. Wala nang usok mga guys. Tuloy pa rin tayo sa pagpatay sa mga lamok-lamok. Hirap talaga makatira sa mga bundok mga guys. Bundok kasi kami dito mga guys. Kaya ano, kailangan natin magpapausok para matatanggal po yung mga masasamang espiritu. Pero mamaya po, pagdating sa ano, kailangan na natin patayin. Baka pumasok naman yung mga masasamang espiritu. Yan mga guys, so daming lamok. Anak ng lamok talaga ito, mga lintik na lamok na ito. Yun. Usok tayo mga guys. Ayan. Maswerte yung nakatira sa mga ano, patag mga guys. Lalo na sa mga subdivision. Hindi tulad sa amin mga guys na nasa bundok, bulubundukin. Kaya maganda sana rito mga guys. Pag mga maganda yung bahay, yung mga aircon para makapasok yung mga lamok-lamok. Ay tulad sa bahay namin mga guys na daming awang. Ayan mga guys. Yan.
Yan mga guys. Ito kasi sa amin maglusutan kasi mga ano mga guys. Oh. Yan. Yan mga guys. Ang bilis makalusot ng mga lamok yan. Kaya kailangan natin magpapausok. Sana maintindihan tayo ng DENR. Pero hindi naman, mga damo-damo lang sinusunog ko mga guys. Hindi mga puno. Yung mga ano lang, pinagwawalisan. Ayun mga guys. Medyo yung mga marami pang kalat. Yan. Kailangan natin tanggalin yan mga guys. Yan, pausok-usok tayo. Para kasama na rin yung ano, pag-alis sa mga masasamang espiritu. Naniniwala ba kayo sa mga masasamang espiritu mga guys? Ako, naniniwala ako nun. Kasi mahirap na mausog mga guys. Ah, di ba? Ganun kalupit mga guys. Ang pagtanggal natin sa masasamang espiritu. Pero tama na yun mga guys. Bukas naman ulit. Yan. Kaya ayos mga guys, di ba? Kailangan mamaya mawawala na yung ano, mga masasamang espiritu kasama ng mga lamok. Kaya okay na mga guys, bye-bye muna. Paalam muna kasi patayin ko pa yung mga lamok mga guys. Bye-bye, paalam. Mayroon pa rin nakakalusot mga guys. Bye-bye. Ingat kayo lagi, ingat sa mga lamok mga guys.